Hello, ako si Gino. At alam naman natin na hindi laging maganda ang karanasan natin araw-araw. Madalas masaya, pero paminsan malungkot. Nais kong ikwento sa inyo ang aking karanasan nung may nambully sa akin.
Si Crisostomo Ibarra ay isa sa mga pangunahing tauhan na dumating.
Psst. Stoy! Wala ka namang kwenta eh. Umuwi ka na lang kaya.
Po yung ipinayo sa akin ng mga magulang ko. Kapag ito, subukan ko wag na lang muna silang pansinin.
Huh? Tibay na to ah. Isa pa nga. Hoy! Bakit hindi ka pa umuwi? Wala namang may gusto sa'yo dito eh.
Pwede bang pigilan mo na ang panlalait sa akin? Pati na ang pambabato sa akin ng papel. Ma'am, mayroon po sana akong gustong sabihin.
Ano iyon, Gino?
Binubuli po ako ng kaklase ko. Inaasar-asar niya po ako at binabato ng papel. Hindi na po ako komportable sa mga ginagawa niya.
Nako, nako. Huwag kang mag-alala, kakausapin ko ang kaklase mo.
Matapos kong ni-report ang aking kaklase, kinausap siya ni ma'am. Mula noon ay tumigil na siya. Hindi ko pinansin o kinausap at inireport ko sa mas nakakatanda. Ikaw, kung ikaw ay nasa posisyon ko, ano ang gagawin mo? I-like kung hindi mo rin papansinin ang kaklase mo nambubuli, i-share kung ire-report mo rin ito sa nakakatanda o i-comment ang gusto mong gawin na iba. Ngayon, alam na natin ang mga dapat gawin pag ganitong sitwasyon. Handa ka namang malaman ang susunod? Panoorin ang self-care.